Pa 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 para pa pa para pa pa bida ang saya. <laughs> Ay, sino na naman ito? Sarap pala mag-Jollibee sa Chowking, ano? <laughs> Nagpadala pala ako ng sixty pa. Ay, ba't ang laki naman? Ay! Ah, hello mga dipungal! Tukmol ka ba? Kung hindi, baka impacta ka. At dahil nga sa nauto ko na naman yung muder ko, kaya ako pinag-day off ngayong araw. <laughs> Dinarama-dramahan ko lang ba? Sabi ko pagod ako, kailangan ko ng pahinga. Kaya ayun, pumayag din ang dipungal. <laughs> Eh, di ko nakasalanan yan. Juto-juto siya eh. <laughs> Charot. Kaya ngayon, aalis sana ako para magpadala at the same time gagala ng pasekreto sana. Kaso kahit anong dahan-dahan ang gawin ko habang nagbibihis sa kwarto, abay, nagising pa rin itong bagong kasamahan ko at gustong sumama talaga. Diyos ko, tinataguan na nga kita eh. <laughs> Charot. Magpapadala din daw kasi siya. Eh, sabi ko, gagala ako pagkatapos ko magpadala. May imimit kasi akong vlogger. Baka ma-O P ka doon, di ka man nagbablog. Kaso sabi niya, okay lang daw. Diyos ko, di man lang na-discourage. So anong gagawin? Eh di tara na, pumara ka na ng taxi dyan bago pa mandilim yung paningin ko sa'yo. <laughs> Charot. Hay nako, magiging tour guide na naman ako for today's video. Gigigil ako, charot. Hoy, nabidyohan pala si Kabayan. Shout out sa'yo. <laughs> Lagi ako binabati niya ni tuwing napapadaan siya sa accommodation namin. Huminto na yung pinara naming taxi kaya sumakay kami malamang. Hanggang sa makarating na kami kung saan kami magpapadala dito sa may Rahmania. Pero hindi sa mismong Rahmania Mall. Sa paligid-ligid lang ba ng Rahmania? Kumbaga Rahmania Compound, ganun, tama ba? Basta bahala na kayo mag-adjust kasi kapag sasabihin kong Rahmania tong nilalakaran ko ngayon, sasabihin nila hindi kasi yung Rahmania daw, yung mall sa may unahan. Isa ito nga nakasanayan namin kapag sinabi mong magpapadala ako sa may Rahmania, dito na yan sa paligid-ligid. Mas marunong pa kayo sa akin eh. Kung sa bagay, mag-eight years pa lang naman ako dito, di ba? Sino ba naman ako? <laughs> Dito po pala kami magpapadala sa may Tawil, Towel, Atiwal, tama ba yung pronunciation ko? Basta dito sa Al Rajhi Bank, nakakaloka naman yung suot-suot kong bag. Nagmukha tuloy ako nagpapataya sa wedding. <laughs> Tapos pumasok sa bangko para mag-withdraw ng pambayad para sa mga tumama. <laughs> So pinauna ko nang pumila si Ray para magpadala. Sa totoo lang wala po gaanong pila ngayon kasi second week na po kami nagpunta dito. Pero kung first week ito, sinasabi ko sa inyo, abutin kayo isang oras sa pila. <laughs> Kaya kung hindi naman nagmamadali yung mga palamunin ninyo, charot, yung mga kamag-anak ninyo sa Pilipinas, tapos may sarili naman silang source of income, kaya kahit madali yung padala ay okay lang. Kumbaga nakakaintindi sila. At wala din naman kayong hinahabol na due date, mas maganda second or third week kayo magpadala para walang hassle. Ayan, tapos na siya, kaya ako naman. Hmm? fifty real lang po talaga yung ipapadala ko dyan. Tip ko na lang doon sa teller yung natira.
<laughs> May ganun ba? Nabigay ng tip sa bangko? <laughs> Walang ganun. Oy, saglitan lang yan, konting pindot-pindot lang, tapos okay na kasi hindi ko naman first time magpadala dito. four thousand four hundred yung pinadala ko, may charge lang na twenty-five riyal dahil cash pick up, hindi siya bank to bank. Pag cash pick up, ibig sabihin, yun yung pwede mong i-claim sa Cebuana, Palawan, Zambales, ganon. Sa pagkakaalam ko kapag bank to bank, mas mababa yung charge. Yun po yung kailangan lang ng account number. Kaya nasa higit sixty-five thousand lahat. O, so bago pa lumaki ang mata mo sa kakaisip kung saan ko nakuha yung pera na yan, hindi ko yan sahod sa Facebook dahil nasa Pilipinas ang sahod ko. Mas malaki pa nga dyan eh, charot! <laughs> At mas lalong hindi ko din yan sahod dito sa Saudi dahil ang sahod ko dito, two three lang, kulang-kulang thirty-five thousand. Ibig sabihin, galing po yan sa aking mga aura. Charot! <laughs> Ipinapadala lang po yan ng isang taong may malaking tiwala sa akin pagdating sa pera. Nakisuyo lang ba ganon? Tapos na kaming magpadala at gusto ko na sanang pauwiin tong kasama ko. May imimit kasi akong isang vlogger sa may Dhahran Mall at ayaw ko na sana siyang isama. <laughs> Bigyan ko na sana siya pan-taxi pa uwi. <laughs> Charot. Kaso nagutom daw siya. Diyos ko, gusto daw niya kumain ng Filipino food. Kararating mo pa lang galing Pilipinas na mismo agad ang kumain ng Filipino food. <laughs> Kaya heto, dumiretso kami dito sa may loob ng Rahmaniya Mall. Dito kami dumaan sa may gate three kung saan ang daanan ng mga pinagtagpo ngunit hindi tinadhana. <laughs> Nasa second floor ang food court dito, pati na yung Jollibee kung saan kami kakain. Kaya umakyat kami. Diyos ko, mapapagastos na naman ako nito, oo. Ang hirap ay kasamang bata talaga kapag namasyal. <laughs> Charot. Ang gusto sanang kainin ni Ray ay yung crispylicious at juicylicious nila na Chicken Joy. Namahalan ako, kaya sabi ko sa kanya, dalawang taon ka pa dito sa Saudi, mananawa ka sa manok, oy. Tapos ang dami nating stock na frozen na manok doon sa ref. Bigay nung company dicer nung nag-pull out siya ng expired. Pwede pa yun, i-marinate ko lang. Diyos ko, fried chicken na. Kaya itong burger steak na lang orderin ko. Ano ka ba? <laughs> O diba, napapayag ko siya. So mga ilang oras po yung aantayin ko para naman makapag-adjust yung feelings ko. <laughs> Ang haba na nung kuda ko eh, wala pang nasuserve. <laughs> Charot! Kilala pa naman ako ng manager dito. <laughs> Uy, mabilis sila mag-serve dito ha. Sa totoo lang guys, gutom na gutom po ako nito talaga. Hindi pa ako nagla-lunch. Kaya yung double burger steak ang in-order ko with extra rice kasi mas nakakarami po talaga ako ng kanin kapag burger steak yung ulam ko dito sa Jollibee kaysa sa Chicken Joy. Kasi yung manok, mas gusto ko siya na pinapapak lang talaga. Ikaw, gusto mo rin ba ng pinapapak? I-comment mo nga. <laughs> May ganun talaga. Ay, mmm, saan yung sarsa? <laughs> At kumain na rin po yung kasama kong bata. Gutom na gutom ma, charot. <laughs> Sama-sama ka pa kasi, ayan, paniokre ka tuloy. So ganyan lang po ang nangyari sa aming pag-Jollibee sa Chowking. <laughs> Ngayon ay nagtaxi po kami ulit papuntang Dhahran Mall. Pero idadaan ko sana siya sa accommodation para bumaba. Kaso ayaw paawat talaga, oh, Diyos ko. Kaya ayan, tignan nyo, nag-vlog na rin ang dipungal, charot. Sabi niya, kaya din daw niya mag-vlog, kaya di daw siya ma-O O P doon. <laughs> Kaya sige, ginusto mo yan eh. Tara na sa Dhahran Mall. At nung dumating na kami sa Dhahran, bigla akong may napagtanto dito sa kasama ko. Ano kaya ito? At sino kaya itong napakagwapong vlogger na nakipag-meet sa akin? Ang dahilan kung ba't ako nag-day off ngayon, charot?
At sino rin nga ba itong mga nagagwapuhang bagets na nagaantay? At bukod pa dyan, sino rin kaya itong lalaking kapareho kong nakapink? Siya na ba ang soulmate ko? <laughs> Yan at iba pang mga kaabang-abang na pangyayari ang kailangan ninyong pakatutukan sa mga susunod na araw. Maraming salamat, Doktora Vicky Belo, for my nose, Avel Bacudio para sa aking outfit, at Saint Peter Funeral para sa aking hair and makeup. <laughs> Naging talk show? <laughs> Yun lamang po. Muli, ito po ang inyong Happy Pill Oliver Castro na nagsasabing, yes to toxicity, let's make people angry. <laughs> Charot.